Pagkita ng kuan ha. Ayap sila magilid-gilid kayo.
Muna amo anggi.
Ato na sila ray mo arrange.
Maunay amo anggi kuan. Sila ray mo arrange ana padito sa Nerolium. Room three yan, room three na hindi pa tapos yung iba. Tapos lumabas ako. Yan ang nilinisan ko. Oh, tingnan mo. Wala kami sa Kuni ngayon. Nandito kami sa apartment ng doktora. Oh. Yan, naglilinis kami. Nahinto lang kami kanina kasi nga ulan. Hanggang doon dyan. Yun oh. Yun sa pinakadulo. Malinis na, masukal yan eh. Grabe. Kasi yung punong kahoy malaki yan dati. Kinuha lang kasi nga yan. Nilagyan ng isang kwarto pa. Kasi yan. Mapakinabangan. May mag-uupa. Yan, malaki na yung mga tinatanim ko. Oh. Mm. Yan. Hindi pa linis ito. Doon pa sa labas. So, bago na yan. Tapos doon pa oh. Napakasukal. Tapos yung mga bulaklak noon. Yan. C R. Yan yung lemongrass. Yan. Saka dito. May mga building na rin na natapos na. Kasi dito banda, puro apartment dito. Yun yung mga malalaki na oh. Yan. Dalawang palapag yan dyan. At saka doon sa likod. Yun doon oh. Yan yung kulay red. May underground yan. Dyan sa baba. Yan. At saka maya-maya uwi na kami ng ano, hotel. Kasi dapat sana ako alas tres pa ako na uwi. Out na ako eh. Tinapos lang namin kasi nga, ayun. Ginawan ko ng ano. Yan yung mga building doon oh. Yan, di pa tapos yung bagong gawa dyan banda. Marami yan doon papasok yung mga bahay na bagong gawa.
Sige na.
Hmm.
Sige, videohan nimo. Picture na diri.
Diyan.
Sige na.
Hindi pa, hindi pa. Oh, pa.
Pila man ka minutes eh? Three? Three minutes eh? Saan may videoan mo nilabot?
three to four na.
Three, okay ra mo three. Kabaw ka mga tao di na mo tan-aw og long video. Kana ka mo ka.